Okay na okay, di ba?
Si Ma'am Apple po.
Ayan, oh.
Dito, eh.
Ayan po, oh, ito po.
Ayan!
Aming number one konsehal at magiging congresswoman, Apple Nieto.
Bili na kayo!
Bumili na kayo dito, ha. Okay, ayan. Kita-kita nyo naman. Quality na Ha?
Bili!
Oh, ayan, ha. Diba? Okay.
Thank you, sis! Bili na kayo! Pakyawin niyo na! Pakyawin niyo.
Pakyawin niyo na.
Kasama po ba sila sa nag-check out?
Sama po sila sa pag-check out. Sige po, kung iboboto niyo po kami, sasama na po kami sa check out.
Yormes Choice, Yorme Isko Moreno, Vice Chief, Apple Nieto for Congresswoman.
Opo. Ayan. Yan na.
Yes. Tol Sarkal, Bong Alvarez, Rolly J. At
Oh, ito, ito pa, isa pa to, isa pa to. Isa pa to, isa pa to.
Mocha Uson. Mocha Uson, paano yan? Paano, paano?
Barato lang iton, barato lang iton, barato lang iton.
Marami naman nag-check out.
Ito na, mag-check out na sila. Ang dami na, ha.
Ayan, mga kami mag-check out. Ay, si Ma'am
Si Mocha Uson. Ang
Taray ng live selling mo, Mocha Uson.
Ay, ano, from CamSur. Si Ma'am Mocha Uson po.
INC ha.
Bili na kayo. Antipolo.
Ang galing, oh.
Ganda ng mata mo dyan, ah.
Adi, maupay iton, isa.
Wala. Benta ka na, benta ka na.
Maupay iton, barato la.
Yan. Oh, okay, ha. Sige po, kung may mga kaibigan kayo, taga ikatlong distrito ng Maynila, Quiapo, Santa Cruz, Binondo, sabihin niyo po, Yormes Choice, Isko Moreno, Chi Atienza, Apple Nieto, Congresswoman, at yung mga konsehal po ninyo na napakita ko sa inyo. Okay, ha? Ito na po.
Di ba? Pakyawin nyo na.
Sulit na sulit ang bayad ninyo. Kaya talagang bumili na kayo. We love you! Ingat kayo!
Legit, legit, legit seller!
Oo nga.
Okay po, ma'am.
Mauubos yung paninda mo.
Thank you, thank you so much.
Bye!
Thank you, ma'am.